Ayan guys, uwi na naman ako guys, tapos mamaya babalik uli ako. Kasi dumating na yung tatay ng alaga ko, kaya uwi muna ako. Babalik ako mamaya ng mga ano, mga 8:30. Tingnan mo yung mga pinagkalatan ng bagyo kagabi guys. So, ang daming dahon. Ayan o. Ayan guys, mamimili ako ngayon guys. Naglalakad lang ako ngayon. Ang daming tao ngayon sa kalsada. Naglakad lang ako ngayon guys kasi yung tricycle ng asawa ko ay nakagrahe na. Ginabi na pati ako sa pamimili ko ngayon guys. Kasi pauwi ko lang pati kasi gawa nung kauuwi lang ng tatay ng alaga ko. Kaya ayan, ginabi na ako sa pamimili. Kuya. Ayan guys, pauwi na ako, nakapamili na ako. Pagka-uwi ko nito guys, ay babalik naman ako sa aking pag-aalaga kasi yung tatay ng aking inalagaan ay aalis uli. Kasi kakaunin niya yung nanay ng alaga ko. Kaya pagka-uwi ko nito, balik naman ako sa pag-aalaga. Ayan guys, nakabalik na uli ako dito sa aking alaga. Dito na rin ako kumain guys kasi gutom na gutom na ako. Nakatapos na ako ng kain guys, nag-ano na lang ako, nagsubo-subo na lang ako sa aking alaga.
Inuubos ko na lang tong aking tira na ano, na ulam. Medyo marami pa kasing tira. Sige. Oh. Sige. Ayun guys, tapos na ako kumain. Napakain ko lang yung apo ko ng konti lang. Ayan guys, kauuwi ko lang galing dun sa alaga ko. Tutulog na sana ako kasi naantok na ako. Naisip ko ay i-share ko na lang muna to sa inyo yung pinamili ko kanina. Bali, nakaano ako lahat kanina mga kasari, 949. Naka 949 ako mga kasari. Ayan, ayan mga kasari, oh. 949. Ayan. Camel isang kaha at saka Marlboro Lights. Tapos Lucky Me Chicken, apat na piraso. Tapos Creamy White, kalahati. Kalahating Thai. Medyo madami-dami yung napamili ko ngayon mga kasari at maraming wala sa tindahan. Ayan, kalahating Thai na Energen Choco at kalahating vanilla. At saka Milo. Tapos Magic Sarap. At swak. Ayan. Tsaka Sweet and Spicy. Apat. Tapos apat din na extra hot. Apat din. Tapos ito naman sa isang balot. Ayan. Ano naman ito? Cream silk. Lahat ay isang Thai. At saka Ano, fabric conditioner. Nasa kalahating tay lang. Ayan, kalahating tay lang at saka cream silk isang tay. Ayan, bali yan lang lahat na pamili ko mga kasari. Halagang naka 949 lahat ng napamili ko. Ayan. Ayan mga kasari, yan lahat na pamili ko. Ayan mga kasari, i-display ko na yan ngayong gabi bago ako matulog. Ayun mga kasari, dudugtong ko lang to dun sa aking i-upload mamaya. Kaya i-update ko muna to sa inyong aking munting tindahan. Ayan yung mga shampoo-shampoo ko mga kasari. Kumpleto pa naman. Head and shoulder lang ang wala nung nakasabit dyan, pero may pigtas-pigtas pa ako. Ayan.
Ayan yung aking mga conditioner dyan, Colgate, Joy. Ito naman yung aking mga powder-powder. Ayan, Surf, Tide, Ariel. Dito naman liquid at saka mga Downy. Ayan mga kasari, o yung aking liquid, naubos na yung stock ko doon. Ayan, dalawang piraso na lang yung nakasabit. Pati yung Surf, ayan na lang din yung Surf na nakasabit ko, anim na piraso na lang. Ayan naman yung aking mga ano dito mga kasari, o pigtas-pigtas na ano, Tide na, ay yung Surf na powder. Ayan, may bakante na akong isang kahon dyan. Ayan, may stock pa tayo dito mga Bioderm, pink at saka blue. Wala na rin akong kalat dyan mga kasari, oh. Yung todo tipid ko, isa na lang din. Ito naman yung aking mga kape-kape. Ayan. Ito naman dito, yung aking sabitan ng ano, ayun. Ang hirap kumuha ng video sa liit ng aking tindahan mga kasari. Swak, Milo Energen. Ayan, wala na tayong mga masitas dyan. Yung mayonnaise ko, dalawa na lang. At saka yung Nestea Apple ko, dalawa na lang din. At saka lemon, tatlong piraso na lang. Ayun naman yung aking mga biscuit-biscuit mga kasari. Kunti na lang natira. Sa baba, yung mga Norco at saka Aji. Sa taas naman nandoon yung mga tuyo-tuyo. Ayan. Dito naman tayo sa mga dilata ko mga kasari. Ayan, kalbo na naman. Dahil busy nga tayo mga kasari, wala tayong time para makapunta ng bayan para mag-grocery. Kasi araw-araw na ako may alaga mga kasari. Sa baba naman mga kasari ay yung aking itlog, tatatlo na lang. Tapos yung mantika ko, kabili-bili ko lang naman yan nung isang araw. Mamaya mga kasari yung itlog, magpapabili ako sa asawa ko. Kasi nasa tabi lang ng paradahan nila yung ano, bilihan ng itlog. Ayan. Ayan lang yung aking update ngayon sa aking munting tindahan mga kasari. Pasensya na kayo mga kasari at wala talaga akong time para mag-grocery. Tingnan nyo aking mga dilata oh. Talagang kalbong-kalbo na. Ayan. Mga chichirya ko mga kasari, wala na din. Ayan. Pasensyahan nyo na muna mga kasari at wala talaga akong time sa sobrang busy sa pag-aalaga. Ayan. Ayan, yan lang update ko sa aking munting tindahan mga kasari. Hanggang dito na lang tong aking video. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.